Samantala, isa si Net twenty-five Starkada Shira Tweg sa mga bumibida sa pelikulang Believe It or Not. Ayon sa rising Filipino-Israeli artist, tumatalakay sa bullying ang tema ng kanilang pelikula. Ang bullying ay isa sa mga pinakamalaking problema ng isang bansa. Karamihan sa teenagers o paaralan ito nagaganap.
This movie is all about bullying and it's also family-oriented, and that's why mar- it's marami kang matututunan dito, especially about bullying. Si Bianca po kasi, siya po yung bully talaga dito. So parang kinokontrol niya po yung mga um, kids sa school. Kasi siya po yung bully sa school po namin.
Ang iba pang pangunahing tauhan sa nasabing movie ay sina Potchi Angeles at Bianca Tan.
It's good to be back po with another movie titled Believe It or Not, and comeback rin po ng A- A F A, yeah. And ayun, may character po si Billy, probinsyano siya, na nabigyan ng tsansa na makapag-aral ulit since wala siya masyadong kakayanan, and then binubuli siya pero may twist kasi pinagtatanggol niya rin yung mga nambubuli sa kanya. So, paano niya ginagawa yun? Like, anong thought process niya?
Sa movie po na Believe It or Not, ang main character ko po is ako po si Brenda. Ako po ang main bully sa movie na ito po. Believe It or Not movie is about mental awareness. Dapat po, lagi tayong aware sa mga tao around us po. Kung nakakasakit ba tayo. Dapat po, like, kung nagiging masama po tayo, lagi nating iisipin two steps away. Like, not with actions naman po, but also with words. Kasi it's very strong and makaka-apekto po talaga yun sa tao.
Mula ito sa panulat at direksyon ng filmmaker na si Errol Rupero at produced ng A and Q Films at A F A Entertainment. Wala pang petsa ang theatrical release ng nasabing pelikula at sa ngayon naiikot mula, muna ito sa maraming eskwelahan at universities sa bansa. Kasama din sa cast nito ang mga baguhang artista na sina Dwayne Garcia, Daphne Luis, Mia Vergara at Jared Miguel. Samantala, may special appearance at participation naman dito ang rising P-pop group na Believe.